Yan guys, part two ito guys. Yan. Ito yung labasan ng abo, binutasan natin. Ngayon, ang gagawin natin, lalagyan natin siya dito ng kahoy. Pag ganyan, no, ipatong natin siya. Ayan. Para magkaroon siya ng uh, space sa ilalim para lagayan ng labasan ng abo. Ito yung gagamitin natin kahoy guys. So, yan. Sukat natin siya. Yan. Yan. So ito na, naputol natin dalawang kahoy. Ito yung papatungan niya, patungan. So ito na siya guys. Yan. Ito yung magiging patungan niya. Yan. Igagano natin sa lata. Ito na siya guys. Yan. Patungan niya. Ito yung patungan niya. Yan yung labasan ng abo. Kalan de blower. Yan. Ito yung harapan. Yan. Ito naman siya guys. Gugupitin natin siya. Ito yung ilalagay natin sa gitna. Para bago maubos yung ito, masusunog, ubusin niyo muna ito bago yung simento. Ito yung papagitna natin, hulmahan ng bilog sa gitna. So, gugupitin natin pa ganyan. So guys, nagupit na natin siya guys. Yan. Ngayon, bibilugin natin to. Ito yung ilalagay natin sa gitna. Ito. Ito guys, yung pinapakita ko sa inyo, yung mga importanteng gagawin lang. Kasi masyadong mahaba ang video na ito kung tuloy-tuloy natin. So, ganito lang po yan guys. Yan, gugupitin nyo ito nang bawasan nyo yung kalahating lata. Bawasan nyo ng ganito, mga dos ang yung uh, haba na babawas nyo sa kalahating lata. Tapos ibibilugin natin. So, ito na siya guys. Naputol ko na, nahati ko na. Bibilugin na natin. Yan. <clears throat> Bibilugin natin siya guys.
Ingat lang mga guys kasi medyo matalas yung lata. Ito guys, tutupian lang natin yung magkabila ang dulo na magka ano para magiging lock. Ayan o. Ilalak natin siya para maging bilog. Ito mga guys, nilock na natin. Yan. Ipipin natin siya guys. Yan. Tapos, igagano natin guys para bumilog yan. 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 Ilalagay natin siya sa kahoy guys. Tapos pupukpukin natin siya. Yan. Para bumilog. Yan. Pabilog na siya guys, konti. Siya guys, bilog na. Ito ilalagay natin sa gitna sa kalan, tapos simento ang gilid. Gugupitan lang natin siya dito paikot guys. Gaganituhin natin o yan. Tapos tutupiin natin. Pabugan yan o. Para pag na simento siya may kapit. Yan. Yan siya guys. Yan. Ito yung ilalagay natin sa gitna ng kalan. Yan. Tapos sunod natin gagawin yung parang drawer naman na labasan ng abo. So sunod guys, ito gumpit ka ng ganito kalapad. Yan. Tapos ito mas medyo malapad. Tapos yan eh, ilalagay natin sa gitna. Parang drawer. Yan. Ito. Ito, isuklob mo pa ganyan. Yan. O, yan, yan. Uh, makita. Yan, yan. Tapos, tutupuin, tutupiin lang yan guys. Yan ito. Oh. Yan. Parang gagawa ka ng drawer. Yan.
Yan. Magagawa ka lang ng drawer guys. Para yan yung magiging uh, labasan ng abo. Abo niya sa kalan natin na de-blower. So ito na yun guys, yung ginawa natin na parang drawer. Yan o. Yan. Yan yung magiging labasan ng abo. Mamaya. Ayan, i-set up natin mamaya. Yan. Yan siya. Gawa ka lang ng parang drawer, tapos ito bubutasan din natin sila. Sukat natin doon sa may kalan. So ito na yung kalan natin kanina guys na ginawa. Bubutasan natin siya dito para ilagay natin to. Yan. Yan. Bubutasan natin guys ha. So guys, yan na guys, may, may butas na siya guys. Ito, ipapasok natin to sa loob. Yan. Papasok natin to guys. Yan. Hmm. Tala na yung butas. Bubutasan natin to para labasan ng abo. Yan. Butas. Ito yung butas na labasan ng abo. Bubutasan natin yung ginawa natin bro, drawer kanina para ito yung magiging labasan ng abo. Yan o. Ganyan siya guys oh. Yan o. Yan o. Yan. Yan siya oh. Pag may butas siya mamaya, ganyan guys oh. Pakita ko sa inyo. Yan. Mm. Yan. Tanggal-tanggal siya. Yung dilaw na yan, bubutasan natin para madiretso doon sa dulo. Diretso dito guys oh. Kasi wala na siyang butas eh. Oh. Tinabunan ko siya nung ginawa ko na parang drawer. Butasan natin yan. Ito na siya guys. Pag binila natin to ba guys, lalabas yung abo. Yan. Hmm. Yan yung makasit up dun sa kalan natin para maging labas abo. Yan. Yan. So guys, continue ano natin muna yung video ito dahil uh, papasok muna ako sa trabaho. Bukas itutuloy natin to guys. Bubuhusan ko siya. Ah, yan. Pero ilalagay ko muna siya dito guys para makita niyo kung paano. Dito. Pasok natin siya ulit.
Yan guys, oh. Butas na siya guys. Yan. Pag sinara mo yan siya guys. Yan. Lalabas yung abo guys. Yan. Yan yung magiging setup niya. Yan. Yan. Ganyan yan siya guys. Yan. Lalabas ang abo dyan. Yan. Bukas, bubuhusan natin to. Yan. Kasi may pasok pa ako eh. Bye. Ah, sa makapanood ng video ito, gusto matuto, ito ay sariling diskarte ko yan. Sa, sariling diskarte ko to guys. Bahala na kayo kung anong uh, diskarte nyo na makagawa kayo ng kalan de blower. Sa inyo na yan kung sundin nyo yung proseso ko. Maraming salamat sa panood ng video. Pakipollow naman po ang page ko ito mga guys. Maraming salamat.